Magluluto nga pala kami ng sinabawan na tulingan. Kaya naman ay sinuba na nga ang bumanat ng ating mga samya. At ang sabi pa nga niya ay sinisipagan daw siyang maghiwa. Kaya naman pinagbigyan ko na muna at ako muna ang cameraman sa video na ito. At hindi ko pa nga pala nasasabi na hindi pala ako ang titira ngayon. At nagpresenta nga kasi si Inday na siya na raw ang magluluto ng sinabaw. Aba ay ano pa yon, ay pabor na pabor yun sa akin na taga-video lang at walang ginagawa. At sa sobrang nasisipagan daw siya maghiwa, pati nga kangkong ay hiniwa niya na rin. Ano kaya sa palagay niyo, nasisipagan kaya siya?
What?
Ah, bahala siya kung anong gusto niya. At dito nga mga idol ay kinamada na nga ni Inday ang isda dito sa ating kawali na pinakamaputi sa lahat. At habang nagbo-voice over nga pala ako ay bumuhos ang napakalakas na ulan. Pero wala na akong no choice kundi ipagpatuloy na lang. Saktong alas tres kasi ako nag-a-upload ng video, kaso ngayon alas dos kuwarenta y sais na. Ay no choice na no choice na ako kapag itinigil ko pa. Kaya pagpasensyahan nyo na lang muna kung pangit ang tunog ng video ko ngayon. Huwag kayong mag-alala at babawi na lang ako bukas. Kahit ano kasing gawin kong sigaw ng boses ko ay hanggang doon lang talaga. Mas malakas talaga yung patak ng ulan sa yero namin. At nang kumulo na nga ito ay inilagay na ni Inday yung kangkong para pagsunod na kulo nito ay pwedeng pwede na itong kainin. At kung umabot nga pala kayo sa part ng video na ito ay salamat sa iyo. Pwede paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video ko. Thank you, hanggang sa muli.